Hello guys. Good morning. <clears throat> Good morning everyone. Happy Friday. Ito po si Papi guys. Nilalamig po. Malakas po ang hangin guys. Ayan. Naririnig nyo po guys. Malakas ng hangin. Mugi na akong magulaan mga palangga basta kusog hangin. Sa so, na lang aning mga mga kurinti guys, wiring sa kurinti. So good morning, good morning. Happy Friday everyone. So for today's update ni Papi, hindi mo na kami magsasayaw ulit. Kasi po guys, parang napil ko po na medyo Masakit pa yung nabubunota ng ngipin. So, baka mabinat pa ako, guys. So, as usual, kargahin ko lang muna si papi. Kargahin ko lang muna si papi, guys. Ito po, oh. Nilalamig po siya. Pangga, mag ka. Good morning sa imong viewers, ana. Pangga. Mama. Mama. Mamalisa. Mag-greet. Mama. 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 Mama Lisa, magreta sa itong viewers, Mama. Mag si good morning kung Mama Lisa. Ingo ni Papi, Mama. Sa, sa sa akong anak. Oy, pagkagwapo. Dandan, da, dee, da, di, sa imong viewers, anak. Mag say thank you ka, anak magsi thank you kasi imong viewers anak ko mama katugon pa ko mama mama lisa katugon pa papi mama O, ko ikaon mama lisa Yan, good morning. Update ni Papi ngayon. Katugon pa akong anak, guys. Gitog na man ni guys, oy. Magsi good morning kasi imong viewers anak ko. Magsi good morning ko. Hello di, isang paray gid oy. Dan darin dan diran dan daran daran dan darin dan dan adin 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 adat sang ading ading. Ayan, inaawitan ko po si Papi, guys. Dahil gusto po niya, habang kinakarga ko po mga palangga, gusto ni Papi na aawitan ko siya. O, paway, nas mama anak. ikapoy nas mama anak. ikapoy po'y akong anak. Bugat ba ya akong anak? Bugat kayo kong anak, oy. Di matabang ka bugat, ani guys, oy. sila nga ni mo. Oh, Oslola ni mo. Ila ni Paminawa. Ayan, naririnig po ni Papi guys ang kanyang lula. So, thank you for watching. Today is July 18, 2025. Early morning, kinakarga ko lang po si Papi guys. Mayroong bagyo, mag-ingat po tayong lahat. Thank you for watching. Ah, uh, kaya. Kailangan magdasalan po tayo palagi.